Sa balita naman sa labas ng bansa, nakitaan ng panibagong ebidensya ang dalawang Pinoy na itinuturong suspect sa pagpatay sa mag-asawang Hapon sa Tokyo, Japan. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, kabilang sa nakuhang bagong ebidensyang magdidiin kina Hazel Ann Morales at Jefferson de la Cruz ang kanilang DNA sa pinangyarihan ng krimen. Unang natagpuang may bakas din ang DNA ni Morales ang ginamit ng murder weapon sa pagpatay sa dalawang Japanese national. Bukod pa dyan, nakita rin sa CCTV na bumili si Hazel Ann ng mga kutsilyo at dagger bago mangyari ang naturang pagpaslang. Ayon sa ahensya, posibleng maglabas ng pinal na desisyon ang kanilang piskalya ngayong buwan ng Marso. Sakaling mapatunayang sila ay nagkasala, mas lalo pang paiigtingin ng Foreign Affairs Department ang tulong mula sa dalawang Pinoy na akusado. Matatandaang hindi pinayagang bisitahin ng kanilang mga kaanak alinsunod sa pinaiiral na batas ng bansang Japan.
Umaabot na po naman sa 10 ang patay matapos po ang ginagawang airstrike ng Israeli forces sa Tal al-Hawa sa Gaza. Ayon sa Palestinian Civil Defense Group, pawang mga miyembro ng isang pamilya ang napatay sa pambobomba. Nakunan pa ang pag-recover sa labi ng mga bangkay. Sa huling tala po'y sumampa na sa higit na 32 at 500, libo ito, di ba? Sumampa sa higit na 32 at 500 ang patay sa pagitan po ng Israeli forces kontra Hamas.
Nananatili pa ring lubog sa baha ang maraming kabahayan sa New Hampshire sa Amerika. Ito'y matapos ngang pananalasa ng malakas na winter storm nitong buwan ng Enero. Bukod sa naturang state, apektado rin ang maraming lugar sa East Coast. Sa tindi nga ng pinsala, nagpalutang-lutang na rin ang mga basura at ilang debris ng bahay. Una nang nagpaalala ang mga otoridad sa posibleng dulot ng baha sa ilang lugar sa Route 101 na tatagal ng ilang oras.
Umakyat na po naman sa 26 ang patay habang 6 na iba pa ang nawawala bunsod ng naranasang pagbabaha at landslide sa West Sumatra sa bansang Indonesia. Matapos ang ilang araw po ng mga pag-ulan ay nawasak ang maraming bahay at nag-iwan din ng makapal na putik dahilan upang mawasak ang ilang kalsada sa lalawigan. Patuloy po naman ang ginagawang inspeksyon ng mga otoridad sa lawak ng pinsala ng naturang kalamidad. Sa huling tala po'y umabot sa 39,000 residente ang apektado ng matinding trahedya.
Lima naman ang kumpirmadong patay matapos bumagsak ang isang aircraft sa Virginia sa Amerika. Nangyaring malagim na trahedya pasado alas 3 ng hapon malapit sa Ingoldsfield Airport. Inaalam pa ng mga otoridad kung saan nagmula ang naturang eroplano bago mangyari ang aksidente. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon sa pinagmulan ng trahedya.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.